Ayan. Silipin din po natin, meron daw po silang tanim dito na ano po, na pakwan. Ayan, meron po doon silang tanim na pakwan daw po dito. Ayan po, ito po yung pakwan. Ayan, may mayroon na pong bunga yung pakwan po, oh. Ayan, silipin natin. Ito po yung mga tanim na pakwan. Ito po ang pakwan, oh. Bagong tanim na pakwan. May bunga na po yung pakwan, oh. Dito lamang po yan sa Green Estate. Ito po yung pakwan. Maliit pa lamang po itong pakwan. Nakakatuwa po. Maliit pa lamang po itong pakwan. Nakakatuwa po. Ngayon lang po ako nakakita ng taniman po ng pakwan. Dito lamang po yan sa Imus, Cavite. Ayan, ito po yan, oh. Malapit lamang po yan dito sa Green Estate. Napakaganda po itong lugar na to. Nakaka-relax po. Ayan, at meron na ditong tayo makikita medyo malaki na po na bunga ng pakwan. Ayan, ito po. Oh. Ayan, nakakatuwa po ito, oh. Ang ganda ng pakwan, oh.
Ayan, dito po, ah, mayroon po dito mga tanim po na pakwan. Yan, mga bagong ano pa lamang po na ano, bumubunga po, yung iba po medyo malaki na, yung iba po maliliit pa lamang po. Yan, dito po, ang dami po, may mga pakwan po tayo dito, mga makikita po dito sa taniman. Yan, dito lamang po yan sa Imus, Cavite po. Nakakatuwa po pag nakakakita po tayo dito ng ganitong farm o taniman po ng mga prutas at gulay. Ganito po, dito po puro mga pakwan po, oh. Yan, meron po dito, iba-iba po yung pakwan. Meron po malaki na po, ayan po. Oh. Ito po, ito po yan, puro mga pakwan po dito, o taniman po ng pakwan. Ako po ay natutuwa at ngayon lang po ako nakakita ng, yung bang nakita natin ng malapitan ang taniman po ng pakwan. Ay, nakakatuwa naman po yung mga bunga ng pakwan. Ayan, ah, nasilip na po natin ang taniman po ng pakwan. Dito po yan sa Imus, Cavite. Ayan. Nakakatuwa po at nakakita tayo ng mga bunga po ng pakwan. Meron pong mga maliliit at meron naman pong ano, malaki na. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much po.